Hello everyone! Ngayon, nandito ako sa farm namin at gusto ko kayong i-tour sa aming simpleng farm, mga gulayan at mga prutas. Ito, sa inyong mga nakikita, yan dyan, yan ang aming mga sitaw. Tanim ito ni Papa at nila Mama, mga kapatid ko. Ito yung kanilang tanim. Ito yung sitaw na ito, bago pa lang siya umaakyat. Bagong tanim ito siya. Yan yung mga sitaw. Ganito pala yung aming balag, yung ginagawa ni Papa na balag sa aming mga sitaw. At meron na rin ito yung mga tali, para pagdating naman sa taas, parang sasampay na lang siya. Ayan, ganito. At dito naman sa kabila, ito medyo marami yung tanim ni Papa. Kaya medyo malapad din yung ating mapupuntahan na kanyang mga gulayan. Kaya ito naman yung mga sitaw. Ito, nakikita nyo yan. Yan yung mga sitaw na nagbubunga na. Ito, nakikita nyo. Ito, nasa baba na siya. At kailangan lang natin ayusin. Kailangan maisampay ng maayos. Yan. Diyan. Ito yung mga sitaw. Ito, medyo marami na rin dito. Ito yung unang mga bunga niya nga pala. Bago pa lang, parang mga 2 days pa lang o 2 times. 2 times pa lang nagpitas, nag-harvest. Yan, ganito. Actually, sa sitaw, ang kalaban mo dyan is yung mga uod. Ito, pwede na ito siyang pitasin. Pero baka mamaya o bukas ng umaga, pipitasin niya nila mama. Kasi sila yung nagpipitas, hindi nila ako kasama. Yan, dito tayo. At yan, hanggang dito yung dulo ng mga tanim. Dito hindi pa yan naayos. At tataniman din yan ng gulay. Yan, dyan. Hindi na ako pupunta doon. Dahil mahirapan ako lusot ng lusot. <laughs> Yan, nakikita ninyo. Maraming mga bunga. Yan. Dito meron pa rin dito sa kabila. Yan. Tapos dito muna tayo, dadaan tayo dito para makita nyo pa yung iba. Pupunta tayo sa dragon fruit. At dito tayo dadaan sa sitawan. Yan, ang sarap lang sa feeling na dumadaan dito. Kasi parang nakakabawas ng stress. Napapalibutan ka ng mga gulay. At ito yung taas. Yan. Na, dito ako dumaan.
At dito tayo. Pasensya na ako madaldal ako kasi madaldal talaga ako. Hindi ko mapigilan. Ito yung mga sitaw. Pitas lang kayo kung gusto ninyo. Pero magpaalam naman kayo. <laughs> Yan. Ito naman yung halaman ni Papa. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa halaman na ito, pero isa ito sa magandang halaman. Ito naman ay ang dragon fruit. Ito, wala pa, hindi pa hinog, bago pa lang ulit sila. Kasi nakaraan nakapag-harvest din si Papa. Yan, ito yung mga dragon fruits. Ayan dito, kita niyo itong mga halaman ni Papa. San Francisco, may gumamela. At isa naman ito may bulaklak, pero medyo lanta na siya. Ito naman ay ang kanyang mga tanim na mulberry. Yan, pitasin natin. Yan, masarap ito eh. Paborito ko to siya. Sorry. Dito, may mga mulberry. Pitas lang tayo. Ay, sayang to eh. Kinakain lang din ng ibon. Yan. Ang dami dito. Kung gusto niyo pumitas ng mulberry, pitas lang kayo. Punta kayo dito sa amin. Sa Malinaw, Narra, Palawan. Yan. Pa, marami pa yan. Yan, ito na yung mga napitas ko. Pero, kakainin ko yung kaagad. Kahit wala nang hugas-hugas. Ito nga pala yung kubo namin. Ayan, ito yung kubo. Dito nagstay yung mga tao, nagtatrabaho, pahingahan. Ito, isa sa tanim ni Papa. Gumamela. Hindi ko lang alam kung anong variety ito siya, pero maganda siya. Kulay pula. Ito ay pula na gumamela. Yan, San Francisco. Ito naman yung mas maliliit na mga sitaw. Napapansin nyo yan. Ito mga mas maliliit na punong sitaw. Yan. So tayo. Ito, gumamela rin to. Hindi ko lang ano, bakit nang liit ng kanyang flowers. Kaya mga gumamela. Diyan, dito may punong langka.
Pero wala siya ngayong bunga, yung puno ng langka. Ito na, sarguelas, buko, saging. Ang dito may ibang mga klase rin ng bulaklak si Papa. Ayan siya, may mga bulaklak. At yun naman, yung isa dito, mga okra. Ito naman yung mga tanim ni Papa na okra. Bago pa lang yun siya magbubunga. Sa ngayon wala pa. Yan. Doon. Tsaka yun. Mga okra na tanim ni Papa. At dito naman tayo. Yun nga pala yung bahay. Nandun yung bahay. Nakikita niyo yun. Yan. Ito yung mga pasakan. Daanan, kanal. Daanan ng tubig. Yan, nakikita niyo puno ng star apple. Ito, mangga. At doon din, may mga tanim din doon si Papa. Nakikita niyo yun. Lahat yan tanim ni Papa. Ito yung talong, wala ngayong bunga, pero may bulaklak siya. Nakapag-harvest na yata ng talong. Ito ay puno ng star apple. Dito naman may mga tanim naman din dito si Papa. Ito pagkakaalam ko ay kalabasa. Ito yung mga tanim niya. Yan. Yan mga kalabasa yan. Palang dito pa lang siya, pagapang pa lang. Pagapang pa lang yung kalabasa. Yan. Ito nga pala lahat ng mga tanim dito ni Papa sa gitna ng basakan. At dito, daan, pauwi ng bahay, dito sa gilid. Basta nakikita niyo yung mga puno na yan, nakahilira. Yan ay puno ng katuray. Ang katuray ay gulay din. Yung bulaklak, yan yung kinakain. Ipapakita ko sa inyo kung anong klase yung katuray. Sa mga hindi nakakaalam. Pero masarap, masarap ito siya kasi lagi namin itong inuulam. Ginigisa lang namin, kundi laswa. Yan. Ito yung bunga ng katuray. Ito ang ginugulay. Masarap yan siya. Kabila, ito hindi na to sa amin. Pero malapit na sila mag-ani. Kanilang mga palay. Yan. Ito yung view na meron. Yan. At ito lahat ng mga puno na ito ay puno ng katuray. Doon tayo papunta tayo sa bahay. Kaya hanggang dito lang. Ito lang muna yung tour natin, yung dito sa aming mga gulayan dito sa taas o sa gitna ng basakan. Kaya thank you so much sa panonood. God bless.